Makinig ng mabuti. Habang ikaw ay nasa iyong karaniwang gawain, may isang tao na nanindigan para sa iyo. Ang taong ito ay naglakad patungo sa isang sagradong lugar. Maari niya sanang hiniling ang anumang bagay, ngunit pinili niyang isigaw ang iyong pangalan. Nagdapa siya. Pumikit ng kanyang mga mata. At binanggit ang iyong pangalan sa harap ng Diyos. Panginoon, tingnan mo siya. Protektahan mo, gabayan mo, palakasin mo. Huwag mo siyang hayaang maligaw. Liwanagin ang kanyang daan. Ito ay totoo. Ang dasal na ito ay isinagawa. At kapag ang isang taos pusong panalangin ay umaakyat, may nangyayari sa hindi nakikita. Maari mong hindi ito nakita. Ngunit naramdaman mo ang biglang ginhawa. Ang takot na nawala ng walang paliwanag. Ang mga pinto na nagsimulang bumukas. Hindi ito pagkakataon. Ito ay tugon. Ngayon sabihin mo sa akin, naniniwala ka bang ang panalangin na ito ay umabot kay Diyos? Wala kang ideya sa nangyari. Habang sinusubukan mong ayusin ang iyong buhay, habang nag-aalala ka sa iyong mga problema, isang tao ang gumawa ng desisyon. Siya'y bumangon. Umalis ng bahay. Naglakad patungo sa isang sagradong lugar. Hindi ito basta isang pagbisita. Hindi ito isang pangkaraniwang pagpunta. Ang taong ito ay may dalang layunin. At ang layuning iyon ay ikaw. Ang hangin ay humuhuni ng malakas habang ang mga hakbang ay umuulap sa lupain. Ang lugar ay may kakaibang presensya, isang atmosfera na hindi mo matatagpuan kahit saan. Ang mga luma at makasaysayang pader, ang banayad na liwanag ng mga kandila, ang katahimikan na nagsasalita ng mas malakas kaysa sa kahit anong salita. Ang taong ito ay hindi nag-atubiling magdasal. Nagdapa siya. Pumikit ng kanyang mga mata. At pagkatapos, ang iyong pangalan ay binigkas ng malakas sa harap ng Diyos. Panginoon, hindi ako narito para sa aking sarili. Ngayon, ako ay humihingi para sa buhay na ito. Hindi ko alam ang lahat ng iyong pinagdadaanan, ngunit alam mo. Hindi ko kilala ang iyong mga sakit, ngunit kilala mo. Ako'y nananalangin, pakiusap, pakinggan mo ang panalangin na ito. Makialam ka. Kumilos ka. Tumugon ka. Ang panalangin na ito ay umusad. Hindi ito pinabayaan. Narinig ng langit. At marahil naramdaman mo. Ang refleksyon ng panalangin sa iyong buhay, hindi ito simpleng pagkakataon na araw na iyon nang maramdaman mong nawala ang isang bigat mula sa iyong mga balikat ng walang dahilan. Hindi ito aksidente ang sandaling iyon ng bigla, ang pag-aalala ay humupa. Hindi ito swerte na bumukas ang pintuan ng tila lahat ay sarado. Maaaring hindi mo nakita kung sino ang nanalangin. Maaaring wala kang ideya kung sino yon. Pero ang panalangin na yon ay umabot sa iyo.
Sa buong panahon, ikaw ay napaligiran ng mga salitang humiling ng iyong proteksyon, iyong kapayapaan, iyong lakas. Hindi mo alam, pero may isang tao na nananalangin para sa iyo, humihiling na walang masamang dumapo sa iyo, na walang kalungkutan ang makakabuwal sa iyo, na walang takot ang sisira sa iyo. Ang pinakakapansin-pansin, ang panalangin na iyon ay patuloy na umuusbong. Kapag may taong tumatawag para sa iyo, ang langit ay kumilos. Ang taong ito ay hindi humiling ng kaunti. Hindi siya gumawa ng karaniwang panalangin. Humiling siya na hindi ka maligaw sa landas. Humiling siya na ang mga sagot ay dumating sa tamang oras. Humiling siya na ang imposibleng bagay ay maging posible sa iyong buhay. At alam mo ba kung ano ang nangyari? Narinig ng Diyos. Ang mga kamay ng kataas-taasan ay kumilos, ang mga anghel ay naghanda, may isang bagay sa mundong espiritual na inisaayos. Ang panalangin na ito ay hindi lamang itinapon sa hangin. Ito ay umabot sa tiyak na destinasyon. At ngayon nararamdaman mo ito. Isang pangamba sa puso, isang katiyakan na mayroong mas malaking nangyayari. Hindi ito ilusyon. Ito ay sagot. Ngayon, sagutin mo ako, naniniwala ka bang ang intersesyon na ito ay totoo? Ang panalangin na ito ay nagbabago ng iyong daan. Maaaring hindi mo ito hiniling. Maaaring wala kang naiisip na ganito. Pero ang panalangin na ito ay nagbubukas na ng mga daan. Napapansin mo ba? May mga sitwasyon na tila walang solusyon, ngunit bigla na lang nagsimulang mahanapan ng daan. Mga tao na dating malayo at muling naghahanap sa iyo. Mga oportunidad na tila imposible, ngunit sa hindi maipaliwanag na paraan, biglang nagsimulang lumitaw. Ito ay hindi pagkakataon. Ito ay sagot. Ang taong iyon na nanalangin para sa iyo ay alam ang kanyang ginagawa. Hindi ito isang walang saysay na kahilingan. Ito ay isang tunay na panalangin, ginawa na may pananampalataya, may layunin, may pagtitiwala na si Diyos ay tutugon. At kapag may taong tumatawag ng tapat, ang langit ay hindi mananahimik. Ikaw ay inaalagaan kahit hindi mo alam. Gaano karaming beses mong naramdaman na nag-iisa ka? Gaano karaming beses mong naisip na walang nagmamalasakit? Mas tingnan mo. Habang nagdaraan ka sa iyong mga araw na hindi mo namamalayan, mayroong isang tao na humarap na sa iyo, parang isang kalasag. May isang tao na yumuko na para sa iyo. At ito ay may napakalaking kahulugan, hindi ka nag-iisa. Maaaring isipin mong nakikipaglaban ka sa iyong mga laban ng mag-isa, ngunit ang katotohanan ay ang panalangin na ito ay nasa harap mo, inihahanda ang daan bago ka pa man dumating. Isipin mo ito. Bago mo gawin ang pasyang iyon, may isang tao nang humiling ng karunungan para sa iyo. Bago mo harapin ang hamong iyon, may isang tao nang nanawagan ng lakas sa iyong buhay.
Bago subukan ng takot na sakupin ka, may isang tao nang humiling na bigyan ka ng Diyos ng tapang. Ang panalangin na ito ay ginawa sa pag-ibig. At ang tunay na pag-ibig ay nakakagalaw ng mga bundok. Ano ang susunod na hakbang matapos ang panalangin na ito? Kung ang panalangin na ito ay umabot na sa iyo, nangangahulugan ito na ang susunod na hakbang ay nasa iyong mga kamay. Ang intersesyon ay nagawa na. Narinig na ng langit. Ngayon, ikaw na ang may pagkakataong angkinin ang sagot na ito. Alam mo ba kung ano ang maaari mong gawin? Magpasalamat. Kahit na hindi mo pa nakikita ang lahat na nangyayari, magpasalamat para sa mga nagsimula na sa espiritual na mundo. Tumiwala. Huwag hayaan na ang mga duda ay humadlang sa iyo na matanggap ang inihanda para sa iyo. Maging susunod na tao na mamamagitan. Katulad ng may nanalangin para sa iyo, bakit hindi ka magdasal para sa ibang tao? Ang siklo ng pananampalataya ay hindi dapat huminto. Ang natanggap mo ay kailangang magpatuloy. At ngayon, tanungin kita ulit, tinanggap mo ba ang panalangin na ito? Kinukunin mo ba ang sagot? Ang epekto ng panalangin na ito sa iyong buhay, may isang bagay na nagsimula ng kumilos sa iyong paligid. Maaaring ito ay subtle pa. Maaaring hindi mo pa ito lubos na rin napapansin. Ngunit nagbabago ang mga bagay. Ang panalangin na ito ay nagbukas ng mga daan na nakasarado. Ang panalangin na ito ay nag-alis ng mga ugnayan na humahadlang sa iyo. Ang panalangin na ito ay naglagay ng proteksyon sa iyong paligid. Nararamdaman mo ba ang pagkakaibang ito? Ang gaan na lumitaw na walang paliwanag. Ang kapayapaan na tumama sa iyong isipan sa mga nakaraang araw. Hindi ito nagmula sa wala. Ito ay bunga ng intersesyon na ginawa para sa iyo. Walang nananatiling pareho pagkatapos ng isang tunay na panalangin. Kapag ang isang tao ay naglagay ng kanyang sarili sa harap ng Diyos para sa ibang tao, may nangyayari. Walang paraan na mananahimik ang langit sa isang taos pusong panalangin. Ang taong nagdasal para sa iyo ay hindi nag-request ng basta-basta. Inilagay niya ang iyong pangalan sa harap ng Diyos at humingi ng pagbabago, pagbabagong anyo at kalayaan. At narinig ng Diyos. Marahil ay malakas pa rin ang hangin. Marahil ay nakakakita ka pa rin ng mga paghihirap sa iyong landas. Ngunit pahalagahan mo ito, may layunin sa lahat ng ito. Ang sagot ay hindi dumarating sa paraan na inaasahan natin, kundi sa paraan na kailangan natin. Ang nangyayari sa iyong buhay ngayon ay hindi wakas, kundi isang panibagong simula. Ano ang gagawin mo ngayon? Ang panalangin na ito ay naisagawa na. Tinanggap na ng langit. Ngunit ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon. Maaari mo lamang ipagpatuloy ang iyong buhay, balewalain ang mensaheng ito, at magpatuloy na parang wala namang nangyari. O maaari mong yakapin ang intersesyon na ito, buksan ang iyong puso sa kung ano ang ginagawa ng Diyos, at pahintulutan ang pagbabagong ito na ganap na mangyari. Nasa iyo ang pagpili.
Ngunit bago ka magdesisyon, pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Nararamdaman mo ba na ang mensaheng ito ay para sa iyo? Nararamdaman mo ba na ang panalangin na ito ay umabot sa iyo sa tamang oras? Ang langit ay kumilos na, ngayon ay ikaw na. Ang panalangin na ito ay hindi simpleng itinapon sa hangin. Ito ay tiyak na nakadirekta, puno ng pananampalataya, at inialay ng direkta sa mga kamay ng Diyos. At siya ay nagsimula ng kumilos. Ngunit alam mo ba ang isang bagay? Ang Diyos ay hindi kailanman nagpipilit. Siya ang unang humakbang, ngunit inaasahan niyang buksan mo ang iyong puso upang tumanggap. Ang sagot ay inilabas na. Ang pagbabagong anyo ay sinimulan na. Ang daan ay nagsimula ng matukoy. Ngayon ay ikaw na. Ano ang gagawin mo dito? Baliwalain ang mensaheng ito at magpatuloy na parang wala namang nangyari. O tatayo ka, kikilalanin na ang panalangin na ito ay umabot sa iyo dahil sa isang dahilan at buksan ang iyong sarili sa lahat ng nais gawin ng Diyos. Ang panalangin na ito ay lumilikha ng bagong panahon sa iyong buhay. Kung nagbabasa ka nito ngayon, intindihin, hindi ito pagkakataon. May nagdasal. May nanawagan. May humiling sa langit para sa iyo. At ngayon, dinala ka ng Diyos dito upang sabihin sa iyo, narinig ko ang panalangin na ginawa mo. Ako'y kumikilos na. Huwag kang susuko ngayon. Susubukan kang dayain ng pagkabahala na nagsasabi na walang nagbabago. Ang takot ay magbubulong na lagi ng magiging mahirap ang mga bagay. Ang pagdududa ay magpapatanong sa iyo kung talagang naririnig ng Diyos. Ngunit ang pananampalataya ay dapat mangibabaw. Ang panalangin na ito ay hindi nakalimutan. Ang panalangin na ito ay hindi pinabayaan. Ang panalangin na ito ay nagdadala na ng galaw sa iyong buhay. Ang darating ay mas malaki kaysa sa iyong naiisip, marahil ay inaasahan mo lamang ang isang maliit na pagbabago. Isang panandaliang ginhawa. Isang simpleng sagot. Ngunit maniwala ka, ang inihahanda ng Diyos para sa iyo ay higit pa sa kaya mong isipin. Ang panalangin na ginawa mo ay malaki. At ang sagot ay magiging mas malaki pa. Magbubukas ang mga pintuan sa hindi inaasahang paraan. Ang mga tamang tao ay darating sa iyong landas. Ang mga bagay na tila imposible ay magiging katotohanan. Ito ay hindi lamang isang walang laman na pangako. Ito ay resulta ng isang intersesyon na ginawa ng may pananampalataya. Ngayon, gumawa ka ng iyong desisyon, maaari mong ipagpatuloy lamang ang iyong buhay na parang walang nangyari. Maaari mong isipin na ang lahat ay nakasalalay lamang sa pagkakataon, sa pagsisikap ng tao, sa swerte. O maaari mong piliing maniwala na ang panalangin na ito ay hindi nasayang. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay dumating sa tamang panahon, kung naniniwala ka na ang panalangin na ito ay ginawa para sa iyo, huwag kang manahimik. Isulat mo ngayon sa mga komento, "Sinasalubong ko ang sagot na ito at naniniwala ako sa pagkilos ng Diyos sa aking buhay." Sapagkat ang panalangin na ito ay nagsimula ng baguhin ang lahat.
At ayaw mong mapag-iwanan sa mga darating. Ang kamay ng Diyos ay nasa iyo na noon ka pa ba naniniwalang ang panalangin na ito ay umabot dito sa walang dahilan? Naniniwala ka bang ang mga salitang ito ay nasa harap mo ng walang mas malaking layunin? Huwag kang maligaw. Ang Diyos ay kumikilos na. Habang ikaw ay abala, iniisip na walang nagbabago, ang espiritual na mundo ay kumikilos pabor sa iyo. Habang iniisip mong nag-iisa ka, mayroong isang tao na nasa gitna para sa iyo. Habang ang mga pagsubok ay tila sumusubok na ikaw ay pigitin, ang langit ay nagpahayag na ng bagong panahon para sa iyong buhay. Nararamdaman mo ba ito? Yung hindi inaasahang kapayapaan. Yung katiyakan na may ibang nangyayari. Yung gaan sa puso. Ito ay sagot. Ito ay si Diyos na nagpapakita na siya ay nagsimula ng kumilos. Ikaw ay protektado ng hindi mo alam ilang beses nang ang panganib ay malapit na, ngunit hindi ka nasaktan. Ilang beses mong inisip na lahat ay nawawala, ngunit sa isang paraan, nagkaroon ng paraan palabas. Hindi ito basta kwentong kapalaran. Ito ay intercession. Yung dasal na ginawa para sa iyo ang nagprotekta sa iyo mula sa mga bagay na hindi mo man lang nakita. Yung dasal ay pumigil sa maling mga pintuan na magbukas. Yung dasal ay humadlang sa mga patibong na maaaring nakasira sa iyo. Ngayon, huminto ka at mag-isip, kung si Diyos ay nagligtas na sa iyo mula sa napakaraming bagay na hindi mo alam, ano pa kaya ang hindi niya gagawin ngayon na ikaw ay may kamalayan dito. Ang nangyayari ngayon ay simula pa lamang. Ang dasal ay nagsagawa na, ngunit ngayon kailangan mong tumugon. Alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ang isang dasal ay umaabot sa langit at nakatagpo ng puso na tunay na naniniwala? Nangyayari ang mga milagro. Ang imposible ay nagiging totoo. Ang mga pintuan na walang sinuman ang makakapagbukas ay nagbubukas. Ngunit nais ni Diyos na makita ang iyong pagtindig. Narinig na niya ang dasal na ginawa mo. Nagsimula na siyang kumilos sa likod ng iyong buhay. Ngunit ngayon, nais niyang malaman, naniniwala ka ba? Tinatanggap mo ba ang sagot na ito? Handa ka na ba para sa darating? Kung ideklara mo ng may pananampalataya sa mga komento, "Tinatanggap ko ang sagot na ito, akuin ko ang pagbabago at naniniwala akong kumikilos si Diyos sa aking buhay." Dahil ang dasal na ito ay narinig na. Ngayon, kailangan mo na lamang magpasya na ito'y isabuhay. Ang sagot ay papalapit na sa iyo kung ang dasal na ito ay ginawa para sa iyo, kung ang langit ay nakarinig na, kung gayon, may darating na bagay patungo sa iyo. Maaaring hindi mo ito makita ngayon. Maaaring mukhang lahat ay nananatili sa parehong estado. Ngunit unawain mo, ang espiritual na mundo ay kumikilos bago pa man maging nakikita ang mga pagbabago. Nagsimula na ang mga hangin na umihip pabor sa iyo. Ang mga laban na hindi mo alam ay simula ng manalo. Ang mga daan na noon ay tila barado ay unti-unti nang nagiging bukas. Nararamdaman mo ba ito? Ang tawag sa loob ng iyong puso. Ito ang Diyos na nagsasabi sa iyo, maghanda ka.
Ang inihahanda ko para sa iyo ay nasa daan na. Ngunit ngayon, hinihintay niya ang iyong tugon. Kung tinatanggap mo ang salitang ito, huwag itong balewalain, maaari mong piliing magpatuloy sa kung ano ang dati. Maaaring balewalain ang mensaheng ito at ipagpatuloy ang iyong buhay na hindi kinikilala na ang panalangin na ito ay inalay para sa iyo. O maaari kang bumangon ngayon at sabihin, "Naniniwala ako sa intersesyong ito. Akin ang sagot." Ang desisyon ay nasa iyo. Ngunit tandaan, bawat tunay na panalangin ay nagbubunga ng sagot. At ang sagot na ito ay direktang dumarating sa iyong mga kamay. Ano ang gagawin mo dito? Ang susunod na hakbang ay nasa iyong mga kamay. Hindi pinipilit ng Diyos ang sinuman. Siya'y tumatawag. Siya'y nag-aanyaya. Siya'y naghahanda ng daan. Ngunit ikaw ang pipili kung tatahakin ang landas na ito. Kung tunay kang naniniwala na ang panalangin na ito ay umabot kay Diyos. Kung nararamdaman mong natagpuan ka ng mensaheng ito sa tamang oras. Kung nauunawaan mo na ito ay hindi lamang isang pagkakataon. Nagsimula na ang transformasyon, ngunit kailangan mong magsagawa ng hakbang. Nararamdaman mo ba? May nagbago na sa loob mo. Maaaring may mga pagdududa pa, maaaring ang takot ay nagtatangkang sumupil sa iyo, ngunit ang katotohanan ay nagsimula na ang panalangin na ito sa iyong buhay. At ngayon, hinihintay ng Diyos ang iyong tugon. Dahil hindi lamang niya naririnig ang mga panalangin. Siya'y kumikilos batay sa iyong pananampalataya. Kung naniniwala ka na ang intersesyong ito ay inalay para sa iyo. Kung nararamdaman mong may kakaibang nangyayari. Kung ang mensaheng ito ay umabot dito at tuwirang nakausap ang iyong puso. Kung gayon, huwag kang manahimik. Kailangang marinig ng langit ang iyong tinig. Ideklara ngayon, ang panalangin na ito ay nagbabago na ng aking buhay. Tinanggap ko, naniniwala ako at akin ang sagot. Ang inihahanda ng Diyos para sa iyo ay mas malaki kaysa sa iyong inaakala. Kung ang panalangin na ito ay inalay para sa iyo, unawain mong mabuti, ang inihahanda ng Diyos ay hindi maliit. Hindi ito pansamantala. Hindi ito isang bagay na tatagal lamang ng ilang araw. Ito ay tunay na pagbabago. Ito ay ganap na pag-aayos. Ito ay isang bagong panahon na itinatag. Maaaring umaasa ka lamang ng isang maliit na pagbabago, isang maliit na tanda. Ngunit hindi nagtatrabaho si Diyos sa mga pira-piraso. Gumagawa siya ng higit pa sa maaari nating hilingin o isipin. Ibig sabihin, ang tugon sa panalangin na ito ay mas malaki kaysa sa iyong inaasahan. Marahil ang mga pintuang inaasahan mong magbukas ay hindi ang mga nais niyang buksan para sa iyo. Marahil ang mga pagbabago na darating ay mas malalim kaysa sa iyong iniisip. Maging handa lamang na mamuhay sa pagbabagong ito. Ngayon na ang oras para sumulong. Ang pang-intercede ay nagawa na. Narinig na ng langit. Nasa daan na ang sagot.
Ngunit ngayon, nasa iyo na ang desisyon. Maaari mong baliwalain ang mensaheng ito at ipagpatuloy ang pamumuhay na para bang walang nangyari. O maaari ka ngayong bumangon, ideklara ang iyong pananampalataya at angkinin ang sagot na ito. Ang desisyon ay nasa iyo. Ngunit malinaw na ipinahayag ng Diyos, Siya ay kumikilos. At kung ikaw ay naniniwala, kung sa tingin mo ang mensaheng ito ay dumating upang baguhin ang isang bagay sa loob mo, kung gayon isulat mo ngayon, "Tinanggap ko ang intercession na ito, inangkin ko ang sagot na ito, at naniniwala ako sa pagkilos ng Diyos sa aking buhay." Dahil ang panalangin na ito ay gumagalaw na ng supernatural pabor sa iyo. Ang panalangin na ito ay nagbabago na ng iyong buhay. Magkomento ng "Itinanggap ko," i-like ito at mag-subscribe para sa iba pang mensahe na nagpapalakas ng iyong pananampalataya.